Ang pagbisita sa mga libingan ay isang bagay na naroroon sa maraming kultura, relihiyon at maging sa mga Kristiyano. Ngunit ang pangunahing tanong ay, ito ba ay pagtuturo ng Biblia o tradisyon lamang? Sa panahon ng Biblia, ang pagtrato sa kamatayan ay ibang-iba sa kung ano ang mayroon tayo ngayon. Sa Lumang Tipan, ang mga ritual sa paglilibing ay kinabibilangan ng mga pabango, mabilis na paglilibing at matinding pagluluksa. Sa Genesis, makikita natin si Abraham na umiiyak at inilibing si Sarah ng may malaking karangalan, isang paggalang, ngunit hindi pagsamba. Ngunit ang Biblia ay hindi kailanman nag-uutos sa atin na bisitahin ang mga libingan bilang isang patuloy na gawain. Ni si Jesus o ang mga apostol o ang mga propeta ay hindi nagpakita ng gayong kaugalian pagkatapos ng mga libing. Nakaka-curious iyon, hindi ba? Gayunpaman, ginagawa ito ng maraming Kristiyano sa ngayon na nakagawian. Naghahanap ba tayo ng kaginhawaan sa maling lugar? Pagkausyoso 1. Si Jesus at ang mga libingan. Si Jesus ay umiyak sa pagkamatay ni Lazarus. Ngunit ang sumunod na ginawa niya ay mas kahanga-hanga. Tinawag niya siyang muli, Juan 11. Hindi siya nanatili sa libingan na nagdadalamhati. Dumiretso siya sa solusyon, ang muling pagkabuhay. Nakakatuwang katotohanan, 2. Pinalamutian na mga libingan at pasaway. Sa Mateo 23:27-28, binatikos ni Jesus ang mga Pariseo na sinasabi na sila ay parang mga libingang pinaputi, maganda sa labas, ngunit bulok sa loob. Ito ay nagbabala sa atin sa panganib ng pagpapahalaga sa simbolo, ang libingan, nang higit pa sa kakanyahan, buhay na walang hanggan kay Kristo. Nakakatuwang katotohanan, tate. Ang katawan ay isang binhi, hindi isang wakas. Sa on mga taga-Korinto, 42:r, inihambing ni Pablo ang katawan ng tao sa isang binhi na namamatay at kalaunan ay muling nabuhay na niluwalhati. Ipinakikita nito na ang mga Kristiyano ay hindi kailangang kumapit sa pisikal na katawan o sa libingan, bagkus sa pangako na tayo ay mabubuhay muli. Malalim na pagninilay upang mapanatili ang pagpapanatili. Ang pagpunta ba sa sementeryo ay palaging isang gawa ng pananampalataya o isang emosyonal na kalakip Ayaw ng Diyos na tayo ay mabuhay na nakulong sa sakit ng nakaraan. Nais niyang mabuhay tayo sa pag-asa. Ang pagpaparangal sa mga patay ay hindi tungkol sa mga bulaklak at kandila, ngunit tungkol sa pamumuhay ng isang banal na buhay. Ang pagbisita sa mga libingan ay maaaring maging simboliko, oo, ngunit hindi nito mapapalitan ang pananampalataya sa pagkabuhay muli. At narito ang susi. Ang tunay na alaala na nakalulugod sa Diyos ay wala sa sementeryo. Ito ay nasa ating mga puso, sa kung paano tayo sumunod sa mga yapak ni Kristo. Pagtatapos sa isang tawag sa pananampalataya, kung nawalan ka ng isang tao at namimiss mo sila, alamin na ang sakit ay hindi kailangang maging walang hanggan. Kay Kristo, may pangako ng muling pagsasama, may buhay pagkatapos ng kamatayan. Manalangin para sa kapayapaan, mabuhay ng may pag-asa. At tandaan, ang ating huling hantungan ay hindi ang libingan, kundi ang langit. Kung naantig ka sa mensaheng ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng aliw. At kung gusto mong ibahagi ang salita sa mas maraming tao, tingnan sa nakapin na komento kung paano simulan ang iyong Christian channel, kahit na walang karanasan.